Mula sa pagkakaimbento nito hanggang sa kasalukuyan, hindi maipagkakaila na milyon-milyong buhay na ang naisalba ng mga bakuna mula sa mga nakamamatay na sakit. Sa pagdaan ng panahon, ang mga kinatatakutang sakit ay maaari nang maiwasan o malabanan sa tulong ng mga bakuna. Kaakibat ng modernong teknolohiya at pag-unlad ng medisina, masusing pinag-aaralan ng mga eksperto ang pagtuklas at paggawa ng mga epektibong bakuna laban sa mga sakit. Ngayong World Immunization Week, magpabakuna laban sa sakit. Palaganapin ang mensahe na ang pagpapabakuna ay importante para sa mas ligtas at malusog na pamumuhay. Lagi nating tandaan na ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa sarili. Ito ay para rin sa ating komunidad at mga mahal sa buhay. Ika nga, self-love! Kaya tiyaking ikaw ay bakunado para ikaw at ako ay protektado.